And of course, Sir Deo! Ang dami kong performance here in ASAP. It's because of Sir Deo. So, I'm so happy nandito lang ako ulit.
Bonggang comeback performance ngayong araw ang ginawa ni Maja Salvador sa ASAP. Kahit nga buntis ay hindi ito naging hadlang kay Maja para ipakita ang kanyang angking husay sa pagsasayaw. Ilang taon din nga ang lumipas bago nakabalik si Maja Salvador sa ASAP. Samantala, sa pagbabalik ngang ito ni Maja Salvador sa ASAP ay hindi nito naiwasan na maging emosyonal nang alalahanin ang namayapang si Sir Deo Endrinal. Ayon kay Maja Salvador, ay karamihan ng naging performance niya sa ASAP ay si Sir Deo Endrinal ang nasa likod nito. Sa kabilang banda, tuwang-tuwa naman ang mga kasamahan nito sa ASAP sa pagbabalik ng original Queen of the Dance Floor ng ASAP. Narito at panoorin natin ang kanyang pasabog performance sa ASAP Natin To.